Nahanap nila yung butas. Oh! Woo! Ayun oh! Mm.
Sobrang bigat sa pakiramdam na uuwi na ang aking kaibigan mga kafengyo. Pero masaya ako kasi makakasama na niya yung kanyang pamilya.
Yun, what's up mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At ngayong araw na to ay nandito na naman tayo sa ilog para maglambat ng ating uulamin. So, umpisa na natin agad mga kafengyo para makadami tayo.
Diyan pa na dyan?
Ha? Uy, huli lahat. Hindi ako nagkakamali. Pumulupot na. Uy! Pumulupot yun. Kadami mga... Uy! Uy! Malalaki. Uy!
Hmm? Ano yan?
Nahanap nila yung butas. Oh! Woo! Ayun oh! Mm. Mm. Ay, walang mata. Dito ta tata. Walang mata eh. Oh, tanggal agad. Wala natin to. Carp kanina yung mga yun eh. Nawala yung silver carp. Uy, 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 uy. Ang laki. Uy. Laki pa naman mga kafengyo. Sayang din to.
Parang banyo eh.
Ka, pabulusan. Tanggal yung mata. Ay, malalaki yung ano dyan ah. Yun. Hmm? Hmm? Ulam na kayo ngayon.
Ayan oh. Lalaki oh. Oh. Mm. Shoot na shoot mga kapengyo. Ayan oh. Sumusuksok sila sa butas kaya ang gugulo niyo. Dalawang orange yan eh. Kawala yung isa. Kagulo sa natin kasi. Ayan. Ay, okay. Buntis mga kapengyo. Pakakawalan natin. Buntis. May anak, may itlog. Konti na lang mga kapengyo. At makakapaghagis pa tayo ng isa pa. Pumasok pa rin. Uy. Oops. Ay, isa pa. Tama dyan. Oh, ayan mga kapengyo. Maghahagis pa tayo dito sa ilalim ng ano, ng puno ng ipil-ipil. Parang ang daming ampalaya dun, oh. Ayun, ampalaya yun, oh, ngayon, oh. May mga bunga. Uy. Ang lupit ng hagis. Parang... Uy! Grabe naman yung hila niya mga kapengyo.
Ayun na sila oh. Oh! Ang lalaki niyan. Sigurado ako. Solve-solve tayo dyan. Oh! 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 Ay! Uy! Janitor fish. Oh! Ang malaki, sobrang laki.
Wala ka na.
Ha?
Tatlo rin.
Mm. Ay! Pusa! Ayan na nga. Grabe. <laughs> Grabe naman yung laki nito. Oh. Ang laki. Si Data janitor fish kaya mo. Da ako sa tinanga natin eh. Ay na anak ng karaulay. Tinatayag ang basketball. Hindi. Right? Sarap daw to eh. Janitor fish. Kung di Pilipinas ka, one idea. Okay. All goods. Sa Pilipinas mga kapeyon, daming janitor fish sa ano, sa ilog. Kaya lang di naman namin pinapansin yung janitor fish gawa ng hindi pa naman namin nasusubukan kainin. Pero may sumusubok na rin mga kapengyo.
Ano ito?
Oh, may, <laughs> grabe kakaiba naman to.
Plastic ko.
Kala ko may gold mga kapengyo eh. Ayun mga kapengyo, may naka anong ano, may nakakwintas. Kala ko gold. <laughs> Goma. <laughs> Grabe naman to, paano nangyari yun? Dito kasi siya sumabit sa may sungay niya. Hmm. Ano pa to? Sa totoo lang mga kapengyo, lungkot na lungkot ako na uwi, umuwi na si Katropa eh. Oh. Pang Mabigat sa loob. Mabigat sa kalooban na yung kaibigan mo eh ano na, uuwi na. Pero masaya naman ako para kay Katropa kasi makakasama na niya yung pamilya niya mga kapengyo. Sana suportahan natin yung kanyang uh, vlog sa Pilipinas. Uy, marami pa. Marami pa dito. Ayun. Solve na naman ang pangulam natin. Ah, ayan mga kapengyo. Ah, labis-labis ang pasasalamat ko sa inyo kasi sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin, napakalaking bagay mga kapengyo. Kaya maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng pagtsatsaga nyo at pagsuporta nyo sa KAFENGYO Channel. Kain po tayo! Kakagutom ang maglambat kaya kain muna tayo mga kapengyo. Hmm? Maganda pala ang ano pag nai-stock.
Tilapia.
Mm. Pag dinaing mo tapos nai-stock mga kapengyo, bumabango siya.
Yeah.
Init.
Dali mo, kapengyo. Parang ano.
Init. Hmm?
Suka sana kapengyo.
Ah?
Suka ka partner. May ba bawang na paminta with sili.
Suka. Mm.
Talagang mapapadami ka ng sandok ba?
Init.
Yung tipong kahit busog ka na, parang gusto mo pa siya. Ayan.
Ay. Sarap nun. Sarap mga kapengyo. Tapos yung pagkakaprito, hindi masyado tutong.
Init.
Ano ba no?
Hmm. Pwede.
Ito.
Pinagkatropa oh. Nag-iimpake na mga kapengyo oh.
twenty-five kilos na.
Hmm, kilos na. Bukas na uwi eh.
twenty-five kilo, hindi naman siguro masama yan, oh.
Hmm?
Ah, siguro.
Hindi, baka twenty, baka unlimited nga yan eh.
Bakit?
Kasi baka unlimited nga yung baggage eh.
Bak- bakit no? twenty.
Kasi sinasabi naman nila yan kapag yung baggage mo, ano sabihin lang nila. Oh, Tercy, sama ka na.
twenty-five. Ilang, ilang kilo ba yung China Airlines?
Yan na yung ano niya mga kapengyo.
Mga damit sa ano, mga gamit sa loob.
Mm. Boss. Bye-bye na katrops. Oh.
Alis na tayo mga katropa. Uwi na tayo ng Pilipinas. Okay na.
Bye-bye. Yan, magpapaalam tayo kay katropa mga kapengyo. Nakahanda na siya.
Handa na para umalis!
Excited?
Oo, siyempre.
Oo, oh, di ba?
Yan ang mga katrops. Babay sa inyo mga katropa.
Ingat palagi, boss. Oo. Kang makakalimot ha.
Oo.
Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli.
Alas nuwebe mga kapengyo, alis na si katropa.
Alas nuwebe yung sundo natin mga katrops.
Oo. Ayun, good luck sa kanya. Mga kapengyo, supportahan nyo pa rin siya sa kanyang uh, pagbablog sa Pilipinas.
Sana nandiyan pa rin kayo mga katrops. Man!
Ayan o.
Ayan na. Tara, kape tara.
Sige! Uuwi na si Katrops!
Bye-bye Taiwan!
Bye-bye Taiwan! See you Philippines! twelve years!
Sana all naka twelve years.
Ang dilim naman pala dito, Katrops.
Ha? Dati mga katropa eh, akala ko three years lang ako. Sino mag-aakala na abutin tayo ng twelve years?
<laughs> Oo, ganun talaga.
Di ba?
Akin na nga yung isang bag mo. Muna, ah. Wait lang. Uh, okay.
Ang dilim.
Ha?
<laughs> Sobrang dilim.
Madilim? Na.
Hindi tayo makita parehas.
Maitim na nga tayo, madilim pa.
Ah.
Wait lang. Yon.
Oh.
Ayan na mga katropa yung ating sundo.
Wala na.
Uuwi na tayo.
Okay na.
Babay na talaga.
Oh! Laban niyang lele.
Laban niya.
<laughs>
Lele.
我从桃园下来。
Sundo na palang ano.
Mm.
Passport 有哈，passport 有吗？
Passport. Yo, yo.
好，要带要检查一下，这样。
Mga ano ah. Okay.
你坐前面，你坐前面那
Oh, bye-bye na bossing.
Ah.
个位置。
Di, doon ka doon sa taas.
Ay.
Bye-bye.
Bye-bye.
Boss. Boss, thank you boss.
Boss, thank you ah. Yan.
Hanggang sa muli ah.
Hanggang sa muli.
Ingat ka.
Oo.
Safe trip.